Mga kaagoy, sinong hindi matatakam sa ganitong merienda? Basta't palitaw, mga tol. For the win ang merienda ngayong hapon. Bali marami pala tayong nagawa ngayong araw na to. Tara, samahan niyo akong gumawa ng palitaw. Bali ngayong araw na to, mga tol, ay gagawa pala ako ng palitaw. Pumunta muna pala ako ng bayan para bumili ng nyog. At pati na rin yung mga glutinous rice at sugar. Pagka-uwi ko na nga ng bahay, mga tol, agad ko na nga inumpisahan para gumawa ng palitaw. Aling nabili pa natin na powder na kakanin, imamasa muna natin. Sa mga hindi nakakaalam, itong palitaw, mga tol, ay sikat na merienda tuwing hapon dito sa amin. Hindi ko lang sure, mga kaagoy, kung anong tawag sa inyo. Since 2005, ang presyo dati ng palitaw, 2 piso, 3 piraso. Dahil tumataas ang mga bilihin dito sa atin, yung palitaw, mga kaagoy, nabibili na siya sa 5 piso isang piraso. Ganon katindi na bago ang presyo dahil sa pagtaas ng bilihin. Wala naman tayong choice, mga kaagoy. Basta ang importante, makakain tayo ng masarap na merienda ngayong hapon. Bali yung glutinous rice natin, after natin siya imasa, kumuha ka lang ng maliit na piraso at i-roll mo lang siya sa kamay mo. At iipitin mo siya hanggang maging oblong or pabilog. Yung maging ganito ang style niya, mga kaagoy. Ganyan kasi ang size ng palitaw. Malapit na rin tayong matapos sa paggagawa ng palitaw. At mga ilang minuto, ito na nga yung nagawa natin. Isang bilao at isang plato. At ang una muna natin gagawin ay nilabas ko muna yung maliit na kawali namin. At sinindi nga yung kalan. At saka nilagay yung sesame seed sa kawali natin. Bali ang gagawin pala natin sa sesame seed natin ay kailangan natin yung pa-toasted. Yung magiging brown or black yung kulay ng ating sesame seed. Para hindi masyadong masunog, kailangan natin bantayan to at halu-haluin. Hanggang paunti ng paunti, ganito nang magiging resulta niya. Pa-toasted ng pa-toasted. Hanggang ganito ang magiging itsura niya. Nakadepende sa inyo, mga kagoy, kung pwede mo pa yung sunugin. Sa akin kasi okay na yung ganyan. At after nun, mga kagoy, nilabas ko na yung aking malaking kawali. Sinindi ko ulit ang kalan para makapag-umpisa ng magluto. Bali nagbuhos pala ako dito na 4 na tabo na tubig na wasa. Bali ang una pala natin gagawin dito, kukuloy lang natin ito ng mga 10 minutes. At kapag kumulo na ng konti yung ating tubig, saka mo na ilalagay dito yung palitaw na gagawin natin. Bali hindi ko lahat pagsasabay-sabayin na iluluto. Siguro mga 15 muna ang aking iluluto sa umpisa. Hanggang padagdag ng padagdag yung iluluto natin. Hindi kasi kailangan lahat pagsabayin, baka magkadikit-dikit sila. Malalaman mo kapag naluto na yung palitaw natin, kapag lumulutang na siya sa tubig. Para mas mabilis maluto, nilakasan ko na nga yung apoy. At nung nilakasan ko na nga yung apoy, yung mga ibang nilagay natin ay luto na. Kapag naging ganyan na, mga tol, ibig sabihin luto na yan. At saka naman natin siya tanggalin sa pinagkuluan niya. Bali pa konti-konti pala natin sila aangatin para hindi sila magkadikit-dikit. At kapag naluto na yung first batch natin, ilalagay naman natin yung ating pan second batch. Ganun lang kadali gumawa ng palitaw, mga kaagoy. Sa umpisa ka lang talaga mahihirapan sa pagmamasa. Medyo masakit sa balakang. Bali yung inuhulog natin ngayon ay pang-apat na batch na. Marami-rami na ngayon na iluto natin. Hindi ko na rin nabilang kung ilang pieces yung nagawa natin dito. Basta, mga kaagoy, ito na sila nung naluto na. Isineparate ko sila sa plato at bilao na hindi magkakadikit-dikit para hindi sila magkadikit. Mahirap kasi kapag magkadikit sila, baka hindi magkahiwalay. Marami-rami ang merienda natin ngayong araw na to.
Bali pala mga kaagoy, taga saan po pala kayo para alam ko kung saan napadpad tong aking video. Malay nyo, mapuntahan natin yung lugar nyo soon. At i-vlog ko yung pinakamasarap na pagkain nyo dyan. Bali naka-ready na pala yung niyog natin. At yung sesame seed natin, hinalo natin siya sa asukal. Imimix lang natin to ng imimix hanggang magmix silang dalawa. Bali sa part na yan ay sobrang linis po pala ng kamay ko. Kinuha ko na yung naluto na na glutinous rice at ibinabad sa niyog para dumikit yung niyog sa ating glutinous rice na naluto na. At saka naman natin ilalagay sa sugar na may sesame seed. Tapos mga kaagoy, palitaw na yung kalalabasan yan. Mahilig rin ba kayo sa ganito mga kaagoy, kumain ng palitaw? Bihira na kasing may gumawa ng ganito. Sa sobrang taas talaga ng mga bilihin. Bali yung niyog na bili natin ng 40. At yung isang kilong glutinous rice na bili natin sa 90. At yung sesame seed natin nasa 25. At yung sugar natin ay nasa 40. Kayo nang bahala mag-compute, tinatamad ako. Basta mga kaagoy, hanggang ganito yung kalalabasan ng ating palitaw. Nakakain ka na ba ng ganito? O sige muna, hanggang dito na lang muna. Kakain muna ako ng masarap na merienda ko. Agoy!